Confident dito sa laban ito, which is good.
Nito lamang March 24, 2025, tinapos ng Pinoy ang mabagsik na Japanese boxer na si Keita Kurihara. Matatandaang itong si Keita Kurihara, mga bossing, ay isa sa mga nagpahirap sa ating kababayan na si Froilan Saludar noong kanilang pangalawang bakbakan, kung saan, mga bossing, ay tinapos nito si Saludar via round 8 knockout. Pero noong unang paghaharap nila, mga boss, ay pinatuwad ito ni Saludar sa round 1. Marami na rin itong mga nabiktimang Pilipinong boksingero, katulad ni Renan Fortes ng Bukidnon. Tinalo ito via round 8 split decision. Warlito Parinas ng Negros Occidental ay tinapos via round 1 knockout. Ryan Lumakad via round 2 knockout at Engelbert Moralde via round 1 knockout. Ganyan katindi ang Japanese na ito, mga boss, pagdating sa ating mga boksingerong Pinoy. Kahit veterano pa ito, ay hindi niya ito pinapalagpas. Pero nitong taong 2025 sa ika-24 sa buwan ng Marso, dito na lumagapak ang Japanese boxer sa mga kamay ng ating baguhang boksingerong Pinoy na si Kenneth Llover, tubong General Trias, Cavite. Kung ano ang nagawa ni Saludar noong kanilang unang paghaharap ay siya ring ginawa ni Llover. Ang Pinoy, mga boss, na si Llover ay may kartadang 13 panalo, walang bahid ng talo, at 8 dito ay tinapos via knockout. Samantala ang Japanese naman, mga boss, na si Kurihara ay may kartadang 19 na panalo, may 8 talo, may isang tabla, at 16 dito ay tinapos via knockout. Huwag na nating patagalin to, mga boss, bakbakan na agad.
126. So, 8 pounds.
Yeah. Not too bad. I mean,
Here we go. First round.
First round. Oh, start. Kenneth Llover starting strong.
Bad intentions from Llover.
He knows Japanese opponents from last fight niya sa Japan din. So, he's really out to impress.
Oh, headbutt.
Sa ilong ata.
Again, a southpaw against an orthodox.
It can happen.
Again, referee warning them about the headbutts, the clash of heads.
The thing is, yung sa height difference nila, medyo possible talaga mangyari yung mga headbutts nila, lalo na they're both moving forward sabay.
Kurihara with a good right there. Again, a lead right. Oh.
You're very landing really good punches here.
Landed with a good left over there.
Another one. And very careful siyang bumato eh.
See, this is where Kurihara's veteran, being a veteran comes in. No?
Yes.
You can see him, he's stalking, but he's slowing down the fight. No?
Yes.
He's coming in very, very patient.
And in the case of Kenneth Llover naman, he's very relaxed, very patient, very confident dito sa laban ito, which is good.
And he's using his footwork, his in and out, yung in and out, yung labas-pasok niya.
Yes.
But he's really throwing his punches with intention.
Oh, wow.
Yes, that's a good left.
Wow! Is it gonna be count? Yes!
Yes.
First knockdown of the fight. First round pa lang.
That was a good left.
Could this be a preview of good things to come for Kenneth Llover?
Let's see it's not over.
Hindi na tumitigil si Kenneth Llover.
Yes, that's it.
Oh!
Good, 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 good.
Bilang ulit.
That was a clean left.
Very clean. Medyo
Clean left. Na maraming, maraming mga taong another good left.
Oh! 13 seconds.
That's it. That's it.
Wow!
That's it.
Yes!
Another KO for TKO victory.
Very beautiful.
Hanggang dito na lang muna ang ating video ngayon mga boss. Kaya kung ngayon ka palang napadpad sa ating munting channel, mas maganda kung nakasubscribe ka na para lagi kang manotify sa ating mga bagong uploads. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Mabuhay, ingat po, and God bless!